Hello Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March seventeenth to March twenty-three. Nasa kalagitnaan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong buhay-buhay? Kaya pa ba? Ano po mga wishes nyo, plans this week o this month? Ilagay nyo nga po nga po sa comment section kung saan po kayo nanonood ng ating reading, kung saan panig po kayo ng Pilipinas o ng mundo nanonood sa ating reading for today so that makuha ko po yung energy ninyo sa bawat reading natin. Okay po? Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. And uh, kunin nyo lang po yung mga resonate kayo and leave the rest. Uh, gamitin nyo po yung mga Intu- gamitin niyo po yung intuition ninyo so that makuha niyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guides sa ating reading. And yung ibang messages po, yung ibang details ay para sa ibang Libra po yun, okay? Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Star card, wow, or wish fulfillment. In the area of what you want, you have the King of Swords. In the area of what you need, you have the King of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Cups. Wow. A new beginning. In the area of your near future, you have the Knight of Cups. Wow, an offer. Ang ganda ng, ano to, oh, dalaw, tatlong to. In the area of your challenge, Libra, you have the uh, Hierophant. In the area of your fortune, you have the World card. Wow, completion. Congratulations sa area ng fortune. In the area of your divine advice, you have the Queen of Swords at the Page of Swords. Beautiful. In the area naman of your outcome this week, Libra, you have the Knight of Swords. Beautiful. Mabilis sa pagdating. Kung ano man yung mabilis sa darating, pag-usapan natin later. At the bottom of your deck, you have the Magician card. Wow, you have the enormous power this time, Libra, to manifest anything that you want. You have the skills, you have the abilities, you have the power, uh, you have the um, potential to do whatever that you want this week. Um, si, si Magician, siya yung grand manifestor. Lahat ng nasa isip niya, gusto niyang gawin, magagawa niya at mag-manifest sa life niya now. Nasa kanya lahat ng skills, yung cups, yung swords, yung, yung wands, pati pentacles sa lamesa niya. At kaya niyang i- ibuuin o gawing reality lahat ng mithiin niya. I'm also here, I'm also hearing na trust your abilities. Trust yourself. Huwag mo maliitin ang sarili mo. This time, huwag kang panghinaan ng loob. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. And everything will be fruitful sa life mo this time. So, ang ganda nito. A great manifestations gonna come to you this week, Libra. Start na po tayo. At the center of your reading, you have the Star card. Lagay ko lang siya dyan kasi medyo revealing si ate girl.
Uh, si Star card kasi, ay manifestation card din siya. I wish fulfillment. Yung mga, ang tagal mong dinasal, tagal mong minithi na, na uh, bagay na gusto mo makuha sa life mo, whether trabaho, negosyo, or a career path, o love life, ayan, paparating na siya. Yung dinasal mo, darating. I'm seeing here kung ano to yung matagal mong minithi, ayan na siya. If you're praying for paggaling mula sa isang sakit, o pagdating ng isang important papers, o magandang balita sa life mo, ayan na. Magandang balita ang hatid sa'yo. Congratulations! The star cards being clarified by the Nine of... Isa pang magandang card. Nine of Pentacles is a ano, financial freedom card. Something na you're very, very happy, content, um, free of what you want, um, enjoying the fruit of your labor, labor, ah, labor, <laughs> labor. I'm seeing here na tong star na to, na paparating sa life mo, a, a gift or a wish fulfillment will make you so happy, will give you the freedom to do whatever you want. Parang upo ka na lang, panonoodin mo yung mga bunga ng ginawa mo, whether nakabili ka na ng bahay o nakabenta ka na ng bahay, nakabili ka na ng kotse, o you want to have a solid foundation. Bawa, I, I don't know why, pero I'm seeing someone nakabuo na ng bagong salon, ganyan. I don't know. Very specific for a certain Libra, parang meron ko na ipapatayong salon, ayan na, parating na. So, a wish fulfillment that will give you this financial freedom, um, enjoying um, yung mga pinaghirapan mo. So, congratulations. You're the manifester in your life right now, Libra. So, tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo because, ayan na, paparating na yung wishes mo. In the area of what you want, you have the King of Swords. I'm seeing here, gusto mo na maging madis- madiskarte, no? Gusto mo maging sigurista. Gusto mo ng uh, parang antalas ng isip mo. Yun ang gusto mo this time. So that bawat step, bawat development, o bawat hakbang na gagawin mo sa plano mo, sa gusto mong matupad, ay sisiguraduhin mo na tama yung hakbang mo. I'm seeing here na parang you're very open, parang very social ka ngayon, no? Parang ang galing mo makipag-usap, ang galing mo makipag-negotiate, ang galing mo makipag, um, um, tawag dito, makipag-mediate sa ibang tao. Parang kung ano yung, I'm see, I don't know why, but I'm seeing someone talking swiftly and smoothly sa kanilang client. Parang, uy, dito ka na bumili, o kaya, uy, may binibenta kaming condo dito, dito ka na pumunta. Parang ito yung energy mo ngayon na you want to be um, a great communicator o matalas ang isip mo this time. And you have this background energy kasi yung manifestation mo, magician. Parang anything that you want, ang bilis mo makukuha this time. So, congratulations. King of Swords being clarified by the Queen of Cups. Yes. Parang dito nako, nakatuon yung buong puso mo. You want to nurture this. Gusto mo tong lumago, gusto mo tong lumaki, kaya inaalagaan mo mabuti. Kaya yung isip mo matalas this time. Eh. Parang, okay, ito yung gagawin ko, ito yung plano. Pero hindi, baka ito yung tamang way, ito yung plan B ko, baka ito yung mas mabuti. Kasi gusto mo talaga siyang alagaan at gawing malaki, gusto mong gawing uh, mayabong, gusto mong magkaroon ng magandang result. So, you're planning very meticulously at anong pinag-iisipan mo siya mabuti, masyado kang madiskarte at saka sigurista this time. But ito daw ang kailangan mo, sabi ng iyong spirit guides. What you need is a King of Wands mentality.
Yung tibay ng loob at saka yung fire sa puso mo, parang sugod, laban, kaya ko to. Ang gilas mo this time, parang ang lakas ng loob mo gawin. Yun daw ang kailangan mo eh. Kasi matalino ka naman at saka alam mo yung diskarte mo, nakatuon dun yung buong puso mo, yung atensyon mo. Pero ang kailangan mo yung sigasig at saka yung um, lakas ng loob because mamaya baka may dumating na aberya, panghinaan ka na hindi mo na gawin. O kaya meron lang magsabi sa'yo na, uy, mali ang ginagawa mo. Uy, hindi yan magkasucceed. Huwag mo nang gawin yan. Um, hindi ka magkatagumpay dyan. Hihin, panghihinaan ka na, hindi mo na gagawin. O babagal yung energy mo sa pag-acquire mo ng bagay na gusto mo. So, this time, ang kailangan mo daw i-acquire, King of Wands. Laksan mo yung loob mo, tibayan mo yung loob mo. If this is what you really want, go for it, okay? King of Wands being clarified with the Three of Pentacles. So, I'm seeing here, be the leader. Uh, sa mga tao na ka-workmates mo, o sa family mo, o sa friends group mo, sa community kung saan ka po area of concern this time, kung saan ka po kabilang ngayon, halimbawa sa trabaho mo, um, you're being encouraged to be the leader. I- maging, maging, maging um, malaking example ka sa mga tao sa paligid mo na, ah, kaya ko to. Ah, kaya ko kayong uh, pamahalaan. Relax kayo guys. Kaya natin to. Ito yung gagawin natin. Parang you are being tapped by God and your spirit guides na, uy, ikaw na manguna. Ikaw na ang mag-guide sa kanila. Ikaw na ang mag-lead kasi kaya mo. You have the magician here as your element, as your energy this time. And you have the abilities, the strength, and the power para mag-lead sa mga taong ito. Kung sino man po ito mga taong ito, whether mga anak mo o kapatid mo, o workmates, o mga empleyado mo sa negosyo, o sideline mo, parang this time you are being um, given the power and opportunity to lead, okay? In the area of what's affecting your current energy, itong iyong wish fulfillment, yung star, ay may Ace of Cups, overflowing love, overflowing of desire. Parang buong puso mo nagagalak ka. Kasi God, ito po yung talagang gusto ko. God, ipagkaloob mo na. Um, nakatuon talaga yung atensyon mo sa wish na ito. At hindi magmamaliw yung parang desire mo to get this. Parang siguradong, siguradong, sigurado ka na ito talaga yung gustong-gusto mo makuha. At walang ibang bagay na hinihiling ka kundi ito lang. Kasi alam mo, yun ang magkukompleto sa'yo, yun ang magbibigay sa'yo ng brand new start, a brand new beginning. So I'm very, very happy for you kasi malinaw sa isip at puso mo kung ano yung gusto mo. The Ace of Cups being clarified by the Ten of Wands. Alam mo na ito ang tatapos sa paghihirap mo. This new endeavor, this wish na hinihiling mo kay God, alam mo na ito ang tatapos sa mga alalahanin mo. I'm hearing someone trying to find a way kung paano mababayaran tong um, pagkakahi- itong mahirap na part na to, whether magbabayad ka ng bahay o magbabayad ka ng utang o magbabayad ka ng something na nagpapahirap talaga sa life mo now. O kaya solo parent ka and you want a brand new start, this wish na kailangan-kailangan mo para masolusyonan itong problema na ito. And this will make you so happy. Kaya importante sa'yo na mabuo o matanggap na ito. And I'm seeing that coming to you kasi in the near future, there will be an offer. This offer is the answer to all of this. Wish fulfillment, um, paggaan ng mga burdens mo, This offer will come uh, sa katauhan halimbawa ng isang kaibigan na magbibigay sa iyo ng pautang o kaya magbibigay sa iyo ng advice o kaya magbibigay sa iyo ng job offer. Halimbawa, merong isang, napadaan ka sa isang mall and nakita ka ng flyers. Uy, may bukas palang ganitong trabaho. Uy, may pwede pa, pwede ako dito ha. Pasok yung credentials ko dito. Why not? So this offer will come to you at the right time. And may right timing for this, I'm hearing. Um, bisa magugulat ka na lang, ah, para sa akin pala to. But also for others, I'm hearing, bunga ito ng mga tinrabaho mo in the past and someone, someone saw your abilities, saw your capabilities. Meron kang ginawa in the past na may makakakita nun and they will offer you this job because namangha sila sa ginawa mo in the past, whether may past job ka and then narinig from a friend of a friend na, uy, ang galing ng ganito nagawa, siya yung gumawa niyan. So may lalapit sa'yo and offering you, eh, pwede ka ba dito? Um, do you want to have this job kasi magaling ka daw? Nakita ko yung ginawa mo before. So this offer will come to you because pinaghirapan mo siya at deserve mo siya, okay? The Knight of Cups being clarified by the Moon. And, oh, bumaliktad din yung isa, Four of Wands. Wow. This Knight of Cups will come to you uh, surprisingly. Parang sa hinagap, hindi mo to nakita na darating. Ganyan. And also for others, I'm seeing tapos na yung mga questions in your mind. This will answer to all those things na parang, oh, kailan, paano, saan, kukukuha itong uh, pagkukunan ko ng pera dito. So, ang dami-dami mong iniisip na mga bagay na wala sa'yo o mga bagay na nagpapaproblema sa'yo, nagpapastress sa'yo. And this will answer that. Ito yung kasagutan sa mga problema mo. Will give you stability for your family. I'm hearing, uh, ito yung sagot at magbibigay sa'yo ng magandang um, uh, pundasyon para sa pamilya mo. Makakabayad ka na ng bills, makakabayad ka na sa renta halimbawa, o mapag-aral mo na yung tuition, mabibigay mo na yung tuition fee ng family mo, o mabibili mo na yung pangangailangan ng family mo. This will give you a result of stability in your family, a milestone, a result, or a parang reaching a finish line kasi to eh. So parang yes, success yung mga bagay na pinaghirapan ko. So congratulations. In the area of your challenge, you have the Hierophant. Challenge sa'yo ang um, mananatili ka ba sa nakakahon na tradisyon ng um, mga, ba- mga ginagawa mo, or you're trying to get out of the box and try to figure out a different way kung paano masosolusyonan yung problema mo this time. Kasi parang naririnig ko, yung mga dati mong ginagawa, hindi na nag-workout eh, hindi na siya gumagana eh. So this time, the challenge for you is to think creatively a different way to acquire uh, a new plan or a new ways kung paano mo masosolusyonan yung, yung bagay na kailangan mong gawin this time. You have the Magician in your background, sabihin kaya mo, huwag mo pagdudahan ang sarili mo, makakahanap ka ng paraan. Just think out of the box. For others, I'm hearing You should listen to advices. Uh, lumapit ka sa mga experts sa life mo na makakatulong sa'yo sa pagsolusyon dyan. For others, I'm hearing someone will go back to school o kaya mag-aaral ulit o may problema sa bahay, problema sa marriage, or problema sa, uh, I'm hearing problema sa wisdom or um, morals ng ibang tao. Parang pinaproblema mo this time, parang uh, unfair yung ginawa sa'yo ng ibang tao. Um, you're feeling na mayroong injustice o merong um, hindi balanced. And you're trying for a very long time to be fair, to be, parang gusto mo makisama kaya parang hindi mo iniintindi yung ginagawa sa'yo ng ibang tao, pambubuli, ganyan. So it's time for you to really address this thing. Parang it's time to put a stop sa bagay na to. For other Libras po yan, very specific, na parang for a very long time ay naagrabyado ka ng tao na ito. So kailangan mo ng action on this time. So ask for help sa mga authorities o kaya experts sa bagay na yan, o, o supervisor, ganyan. For others, I'm seeing um, may problema ka ngayon sa mga binabayaran mo sa bahay o lupa, ganyan, o binibenta ka, bahay o lupa, ganyan. So it's time for you to really look into this as um, different ways. So get out of your box. Makakaisip ka ng ibang paraan. Okay? The Hierophant is being clarified by the Lovers, all about your choices. And I'm hearing for other Libras dyan, may problema sa pag-ibig, ano? Because it's all about love and home and the sanctity of that relationship. So kung may problema ka ngayon sa love life with your partner, um, i-address mo yan. You have the power and the ability para mag maayos yung gusot o magkaroon kayo ng amicable reconciliation, o kung talagang hindi na, you have the power and the ask for guidance, whether sa priest mo, sa pastor mo, o kaya sa magulang mo, sa magulang niya, o kaya sa mga tao na pinagkakatiwalaan mo. For others, if you want to nurture this, because love is all about choices din. O? Choice mong career, choice mong trabaho, choice mong negosyo, ganyan. Basta mga bagay na pinapahalagahan mo. For other Libras, kailangan mo talaga mag-isip ng ibang paraan kung paano lalago yan o paano mo um, mabibigay yung best uh, potential ng bagay na yan. Uh, thinking out of the box will change the perspective o change ng bihes ng inaalagaan mo na yan, whether negosyo o trabaho o creative project. In the area of your fortune, you have the World card. Beautiful. Sisa sa area ng fortune, I'm hearing accomplishment, success. May matatapos ka na this time, whether dati tinatrabaho mo tong bagay na to, ang tagal-tagal, tagal-tagal, hindi mo makita kung kailan matatapos. This time, patapos na siya and you're getting a beautiful result dito sa tinatrabaho mo na ito. I'm hearing a new start, a new beginning. Aandar na yan, aandar na daw. Someone is traveling, whether different province, different city, abroad, uh, whether ito ay bakasyon o kaya reunion o kaya uh, new start sa ibang bansa dahil sa trabaho, ganyan. So, gugulong na siya, ayan na, nag-start na siya. Uh, tapos ka na sa past cycle mo, may new cycle na ng life mo this time. A new era for you, Libra. Congratulations. The World cards being clarified by the star. Dalawang beses lumabas ng star.
A wish fulfillment. This new start, this new beginning, this travel, halimbawa, o kaya um, going from dip- different place to the other, o closing of a cycle ay bunga ng iyong mga dinasal. So narinig ka ng Diyos, narinig ka ng mga prayers mo, a wish fulfillment. For others, may paggaling, may, may gagaling sa sakit. Kaya papasok ka na sa brand new era ng life mo. Congratulations. Ang advice naman sa iyo ng iyong spirit guides, Queen of Swords and Page of Swords. Kung ano daw itong tinatrabaho mo o balak mong simulan this time, whether a brand new job, a brand new task, may bago kang assignment, halimbawa may bagong inutos si boss, o kaya ikaw gusto mo magsimula ng bago, bagong passion project, something new, anything in your life that you're trying to do something na medyo nag-aalinlangan ka kasi hindi mo alam kung paano o hindi ka sigurado, be open ka daw, sabi ng iyong spirit guides. Be open to possibilities. Be open to other people's help, other people's opinion. Kung kailangan mong pag-aralan, pag-aralan mo. I'm seeing here also na dapat malinaw yung isip mo, maging open-minded ka sa possibilities. Huwag, huwag ka dapat makontento na ito yung alam ko, ito lang gagawin ko. No. Kaya nga, nandito yung challenge sa'yo, open up yourself to new ways. Get yourself out of the box. For others, I'm seeing here na kung meron man daw mga gossips, ganyan, putulin mo na yung relasyon mo sa mga taong yon na alam mong, for other Libras po ito ha, very specific. This time, there will be a truth na lalabas sa life mo na parang, okay, makikilala mo na yung mga tao na totoo sa'yo at hindi. So, putulin mo na yung relasyon mo sa mga tao na marirealize mo na hindi pala totoo sa'yo. At uh, minsan pinagkichismisan ka o iba yung kinukwento sa ibang tao pag nakatalikod ka. So, know your people, know your tribe. Uh, okay lang kahit maliit yung circle. Basta at least totoo sila sa'yo, hindi ba? So, for others, kung meron kang laban na gagawin, whether trabaho yan, negosyo, o personal na laban, be open, uh, try to learn new things, and um, communicate. Um, magkaroon ka ng boses, ano? Kung anong gusto mo, sabihin mo. And uh, use your head, not your heart. Use your head, okay? The Queen of Swords being clarified by the Six of Swords. Yes, going to calmer waters. Dadalhin ka ng tadhana sa tahimik, matiwasay at maayos na buhay kung papaganahin mo ang isip mo, okay? The Page of Swords being clarified by the Five of Pentacles. To end thou your struggle, to end your hardships, kailangan mong lumaban, kailangan mong, um, kahit nag-aalilangan ka o nahihirapan ka, sugod. Kung alam mo sa sarili mo na ito ay para sa'yo at importante ito sa'yo, you have the abilities here, the Magician, to conquer anything na gusto mong gawin at matatapos ang paghihirap mo, okay? Parang naririnig ko na sa'yo din yung lakas at kapangyarihan para gawin yung gusto mo. So, huwag kang panghinaan ng loob. Uh, o be open and you're gonna reach the calmer waters, okay? Bago tayo puntahan ang iyong outcome na Knight of Swords, let's have additional messages from the Divine first. Number four, kung ipunta po sa inyo number four, there's a confirmation that this message is for you. Badger, kung nakita po kayo ng badger anywhere, whether pictures, personal o internet o napag-usapan, This is a confirmation that this message is for you. Badger spirit, be fearless and bold. Like I've said, tapangan mo kung talagang gusto mo to at para sa'yo to. Have the King of Wands mentality, have the King of Swords mentality, the Queen of Cups, uh, the Queen of Swords also here. May, nasa, nasa sa'yo ang lahat. So tapangan mo, kaya mo yan. Another message, reaching your destination. Wow! Your light is shining brightly. Like I've said, ang daming magaganda paparating sa'yo, may stability ka dito. So malapit mo na daw makuha yung destination mo. So laban, kapit, at pagganahin mo yung mga abilities mo to get it. Ito ang area na kailangan mong uh, pag-focus on this week. Libra, you have imagination. I embrace and nourish the creative aspect of my mind. So, kailangan mo daw talaga ng creativity here. Uh, para ma- like I've said, di ba kanina, get out of your box. Kung nakakulong ka sa box na to, traditional box, get out of that. Think outside the box so that magkaroon ka ng ibang ways on how to acquire things para hindi na maulit yung mga nakaraan na ginagawa mo pero parang hindi na gumagana. Think out of the box. Use your imagination, Libra. Your outcome, you have the um, Knight of Swords telling you na may paparating sa'yo, mabilis. This is a quick and swift things or information. May malaman ka this time ng information, uh, whether from a document na hinihintay mo o resulta ng isang medical things or trabaho abroad or certain job offer or certain negosyo, paparating na yung good news para sa'yo. This will come very, very quick. So, ihanda mo ang sarili mo. Be equipped of all the knowledge, skills para pagdating ng good news, handa ka nang lumaban with the Page of Swords, okay? The Knight of Swords being clarified by the Death card. Wow! This news or this good um, information na darating sa life mo will change your life for the better. A transformation. Out with the old, in with the new. A new Libra is gonna come here. I'm hearing, tayo magkakasunod sila. With the World card, tapos na yung dati mong cycle, papasok ka na sa bagong cycle ng buhay mo, Libra two point oh. And may Death card ka pa, transformation. Tapos na yung nakaraan, bagong bihis ka na, and this news will change your life. I-manifest mo and it will come to you. Congratulations, Libra. Ang ganda ng reading mo. This is your for March. This is your March seventeenth to twenty-three reading. Saan po kayo naka-resonate? Saan po kayo naka-relate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions. And thank you po for not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.